So, good day mga boss. Welcome na naman po sa ating panibagong video. So, sa video natin ngayon mga boss ay i-unbox natin to mga boss. Yung ganitong klase ng padlock mga boss with security features mga boss na pwede siya mag-alarm pag once na nakadetect siya ng vibration sa ating motor. So ito mga boss, dagdag safety, security sa ating motor para iwas nakaw mga boss o para maalarma yung mga nagbabalak na kunin yung ating motor mga boss. So ito ay murang-mura lang to mga boss sa Shopee o Lazada mga boss ay makakabili na tayo ng ganitong klaseng produkto mga boss. So yan, i-unbox natin to mga boss. So buka lang natin dito. Ako ipakita ko muna sa inyo to mga boss. Itong mga nakasulat. So yan. So okay. So made in China yan mga boss. So makikita natin dito na made in China siya. So okay. So buksan na natin ito mga boss. So meron siyang siyempre yung kanyang padlock. So yan yung kanyang padlock mga boss. So mukha siya mabigat pero hindi talaga siya mabigat mga boss. So pagdating doon sa loob, parang malaki yung espasyo na meron doon sa loob kasi parang ang gaan niya eh. So pwedeng nandito yung ating device mga boss, yung pinaka-speaker niya tsaka yung battery. So ito talaga yung nagpapabigat sa kanya mga boss, itong bakal na to. So dito meron din siyang extra battery mga boss. So bali anim yan. So tatlo-tatlo. So makita natin mga boss kung eksaktong anim din ba yung ilalagay natin pag once na nagpalit tayo ng battery. Once na nalobat to mga boss. So tabi rin natin to. At dito ay nandito naman yung kanyang susi mga boss. So yun yung susi niya. So tabi natin to dito. <clears throat> So yan yung susi. Bali tatlong susi mga boss yung meron sa kanya. So meron siyang padlock, meron siyang tatlong susi at meron siyang anim na battery mga boss para sa pagpapalit o pag-replace ng ating battery pag once na nalobat na yan. So dito, ito yung susi natin. So yan yung itsura ng susi niya mga boss.
So yan yung itsura na susi. Bali tatlo yan mga boss. Puro ganyan yung itsura. So pahiga. So ganito. So yan. So pag pinihit natin ng pakaliwa, so pakaliwa pataas, halimbawa, pakanan mga boss. Pag pinihit natin papunta ng kanan, yan yung pagbukas sa kanya mga boss. So pag once na binalik natin yan, automatic nakalock na. Pwede natin kunin yung susi at nakalock na siya. So try natin mga boss. Tanggalin natin to. So dito mga boss, sa loob niya, para ma-check natin yung loob kung may battery na ba to o eto na rin yung battery niya. So dito makikita natin sa loob mga boss yung screw. So yan. Yun, nakikita nyo sa loob. Yan mga boss. So tanggalin natin yan. Gagamit tayo ng screwdriver. Okay. So yan yung screw niya sa loob. At pwede na natin siya ma-disarm mga boss. So meron pala. So meron na pala siyang battery sa loob mga boss. So yan yung battery. So ito mga boss, ibalik na natin yung parts nito. At siguraduhin lang natin na walang mapuputol na mga wirings dyan mga boss. So unahin natin to. Itong pinaka-box ng battery. So yan. Sunod ay ipapatong natin dito yung ating module. Yung ating to circuit. At kasabay nito mga boss ay ito. Itong pinakatakip niya. So yan. Sure natin na walang mga maiipit na wirings dyan mga boss bago natin i-lock. So okay. So eto, tanggalin lang natin mga boss yung pinakaharang niya dyan sa loob. So ganito lang yan. So yan, para ma-screw natin siya ng maayos. O mailagay natin yung tornilyo mga boss. So yan.
Siguraduhin natin na pantay siya mga boss para pag binalik natin siya ay okay. O walang nakabuka mga boss. So walang naipit na wires. So yan, pag okay na yan mga boss, i-try na natin to paganahin mga boss. So dito sa ating manual mga boss, so sa likod ng box, makikita natin yung parts ng ating alarm. So yan. So nandito yung groove o yung pinaka chain niya mga boss, yung body, keyport at yung batteries. So nandito nakalagay yung batteries, yung keyport at yung ating groove. So dito mga boss, sinasabi na meron daw siyang side na para sa alarm. Pwede mong i-disarm at pwede mong i-active yung alarm. So dalawang klase yan mga boss eh. So dito, tingnan natin sa ating pinaka-groove mga boss. So dito napansin natin mga boss, yung sa groove natin, yung kabila dito sa likod. So yan, sa likod ng bakal na to, o groove na to, ay wala siyang uka. So dito sa part na to ng mga boss ay may uka siya mga boss. So yan. So tingnan natin dito sa ating device. So dyan makikita natin mga boss. So dito makikita natin sa part na to, yun nasa loob. So yan yung nagtitrigger mga boss dito sa ating alarm. So pag once na didiinan yan mga boss, o tumama itong part na to mga boss na walang uka, so magti-trigger yon para sa alarm natin mga boss. So pag once naman itong may uka, so hindi niya matatamaan yung part na yon. So ibig sabihin hindi magti-trigger yung alarm. So try natin diinan to mga boss. So yan, diinan natin yung part na to. So yung part na yan. So yan, naka-trigger siya mga boss. Pag once na dadaanan yan at nag-trigger mga boss, pag once na nagalaw yung ating device ay automatic na mag-a-alarm na siya. So try uli natin. Sige, yan mga boss. So ganyan siya nagpa-function. So i-try natin mga boss na ilagay yung meron tong groove mga boss. So pag once na nakaganyan siya, tinama natin doon yung itong may uka. So ibig sabihin normal lock lang siya. So naka-normal lock siya, hindi siya magti-trigger ng alarm.
So yan. Oh, kahit anong gawin mo mga boss, so hindi magti-trigger yung alarm natin. So naka-normal lock siya. So try natin baliktarin mga boss. Ang ilalagay natin itong walang uka dito sa part na to. So yan, nag-trigger na siya mga boss. So ibig sabihin, nakalock na yung ating alarm. O naka-activate yung alarm natin. Once na ginalaw yung ating motor mga boss. So yon, naka-active siya. So maririnig natin yung tatlong sound mga boss na warning dun sa mga gagalaw ng motor. So ulitin natin mga boss. Trigger. Kunin natin yung susi. Halimbawa nakalagay na yan sa motor natin mga boss. So pag naka-detect siya ng vibration sa ating motor, ay automatic na magbibigay siya ng signal o ng warning dun sa gumagalaw ng motor natin. So yan. So nag-trigger siya ng tatlo. So ulitin ulit natin. So yan. So nag-trigger yung alarm natin mga boss. So ulitin natin. Tanggalin natin to. Trigger. So yan, nagalaw siya. So meron na siyang warning na tatlo. So pag once na ginalaw yun uli mga boss, o nagalaw itong part na to. So yan. So dyan siya nagtitrigger mga boss. So meron siyang warning. So meron siyang warning na tatlo. So dito naman mga boss, titingnan natin kung gaano katagal yung tunog niya o kung gaano siya tatagal pag once na nag-activate yung ating alarm. So yan, ganyan katagal mga boss na mag-iingay siya. So pag once na ginalaw uli siya mga boss, halimbawa iniwan, kala nila okay na, binalikan uli, ginalaw uli yung ating motor. So hindi na siya magbibigay ng warning mga boss. Automatic na tutunog na yung alarm. So ganyan siya mag-function. So deactivate natin yan mga boss. So baliktarin uli natin para hindi na siya tutunog. So ganyan nagpa-function yan mga boss, yung alarm natin. So ganyan katagal dyan sa screen. Ganyan katagal mga boss na tumutunog yung ating alarm pag once na naka-activate siya.
So yan mga boss, ito yung ating video para sa araw na to. At sana'y may natutunan kayo mga boss sa video natin. At kung gusto nyo bumili mga boss, mabibili nito sa Shopee at Lazada sa halagang 140 to 160 mga boss sa Lazada at Shopee. So bago tayo mag-order, piliin natin yung mga shop na bibilan natin. Check muna natin yung reviews para sigurada tayo sa mga produkto o sa produkto na ating bibilhin mga boss na makakarating ng maayos at gumagana. So walang depekto mga boss. So yun muli mga boss, maraming salamat mga boss sa panonood sa ating channel, Lito Medina TV. So mag-iwan na rin tayo ng komento mga boss para tungkol po sa video ito sa safety ng ating motor o padlock with alarm mga boss. So ayan muli, maraming salamat mga boss at God bless.